So here we are again. Nandito tayo sa Malolos Convention. At eto ang aura niya. Very ganda ng night, 'di ba? Food trip na naman yan. Pero hindi kami magpo-food trip today. Parang ano lang. Parang window shopping. Food shopping. Hindi eh. Ano tawag doon? Basta hindi kami kakain. Magtitingin-tingin lang kami mga bagong mga tinda, ganon. Kasi parang kabisado na namin yung mga tinda dito kung saan. Titingnan lang namin kung may mga bagong vendor na kakaiba yung food. Siguro baka itry, depende. Pero parang hindi kasi busog pa kami sa aming buffet kanina. Tingnan lang natin kung ano ang mga bagong setup dito. Kasi syempre magdi-December. Marami yan. So kasama namin ang aming baby. Baby namin palagi pag nandito kami sa Malolos. Nakamagandang si Caitlin. So, let's go. Fuego. Tama sa lakad. Oh. Ayan. Aming food. Iba't ibang klase ng food. Dami ng tao. Ano bang gusto mo? Sa Baclaran. Yan, talaba. Mga seafoods. Ito naman ang sushi. Sushi, sushi. At feeling ko ano to, goto. Hindi mawawala yan. Marami mga stall, stall. Puro pagkain lang. Onigiri. Paborito ko to sa SM. What's new? May nakita kang bago? Yan pa rin? Yeah. Okay. Ha? May gusto ka ba? Ang ganda ng view, oh. Yan, walking-walking lang kami kasi marami naman naglalakad. <laughs> Cute nila tingnan.
Ano yan? Siomai King? Siomai King. Ice cream. Ano ba, Caitlin? May kakainin ka? Ano ba gusto niya, love? Ha? Hahanap pa? Hindi rin siya makapag-decide. So, nag-iikot lang kami. Mag-discover ng mga bagong food. Ito yung maganda kapag nagaganto kayo, yung busog ka.
Concept nila, oh.
Ano yan?
Jabibi, Chow Queen.
Jabibi Chow Queen. Kita nyo na yung mga ano, yung mga paborito nyo?
Mang Inihaw.
Oh, Jabibi. Chow Queen. Mang Inihaw. O, pinagsama-sama. Free papaitan only soup. Doon, doon. Super affordable ng mga food dito, guys. Nag-vlogger na ako dito, kakahanap ng pagkain. O, diba? Kita niyo yung pricing. Ganyan lang. Uy, beef biryani. Mahal pala dito, oh. Oh, I like it. Indian ano. Pani puri. Potato chickpeas, coriander and spice with tamarind sauce. Ang sweet na magtito. Diba? Ito naman crepes. Gusto ko yung view sa langit kapag nakaganyan, no? Mga ihaw-ihaw yan dun eh. Malaking ihaw.
Bili muna tayo, saka tayo humanap ng kakainan.
Ikaw ba ang aking number 1 na follower?
Yung stock na stock sa TikTok ko nakikita ko.
<laughs> Tapos meron dito mga, ayan, upuan. Ganda, diba? Macho ng mister ko. Naks. <laughs> Naks. Ay, parang bet ko yun. Sa taas. Ano yan? Kape lang? May kape, kape ba to? Ay, hindi. Chef Pogi. Yung mga ano. Ay, ganda sana. Akala ko kape. Akala ko kaysa sa taas. Like it. Yeah. Tapos mga inasal. Ang dami na nila dito, no? Dami, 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 dami. Corn dog for 69, 120. My fruity soda pop ka na. Look at that, oh. Itong malaki. Pusit. Rice. At ang chicken. <clears throat> Grabe, ang dami mo pagpipili ang food. Kung ano yung cravings mo. Feeling ko nandito lahat. Hindi maiwan ang shawarma, oh. Diba? Lang, angat natin. Yung shawarma. Real sushi. Mga kape. Ikaw lang talaga mananawa sa food. Ito yung gusto ko dito pag nandito ako sa Malolos, di ba? Super dami ng food. So, kasama ko na kayo sa gala ko. Cute me daw, cute me. Cute me, sabi niya. Right there. Inasal nga ni. <laughs> Love. Inasal nga ni. <laughs> Gogotong Batangas. Mabusisi. Inasal nga ni. 2 pieces flavored chicken. And rice and gravy for only 99 pesos. O, di ba? Kung food trip ang hanap mo, dito ka na sa convention. Dami talaga ditong food, as in. So, mag-iikot pa kami. May mga nagja-jogging din dito eh.
Mark Samgyup.
Ha?
Mark Samgyup.
Samgyup. Nakapag-decide ka na ba kung ano kakainin mo?
Ano ba kakainin mo?
Ano na kakainin mo? Wala pa din?
Wala pa.
Ah, mukhang maglalaro ka na lang. Look at the view.
Uy, may lechon pa dito.
Walking, walking lang. Ah, baka lechon lang, but not ano, unlimited. Same as yun, only parang kilo-kilo lang yata yan.
Hindi, hindi yan unli. Hindi yan unli.
Yan.
To the Lord. Dapat pala, dinala mo yung bike mo dyan eh.
Walking na lang tayo. Okay. Kapag wala kang trip kumain, pwede ka manood dito ng mga nag, ano, look at that. Ito yung bago, no? Kasi nung nakaraan, wala pa to eh.
Oo.
Ano? Ay, meron. Matagal pala ako hindi nakabalik dito. No, kaya hindi ko to alam eh. Ng mga nagpa-practice ng ano, skateboard. Uy! Nakatakot naman. Eh, ano mo si Kikin? Baka biglang tumaob.
Baka tamaan ka dyan, lumayo ka ng konti.
Baka mamaya biglang dito sila lumipad eh.
Baka liparan ka ng ano.
Ay!
Pak. Ganun. Pak, ganun. Ay, bismillah po. Ay, bismillah. Ay, pok, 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 pok. <laughs> Nervous naman ako sa ano, sa pagkakuha. Nagpa-practice sila ng mga skate. Buti binilagyan nila ng ganyang pwesto, no?
Hmm.
Kasi dati dito sila kung saan-saan lang sila, may inano nila, naharang nila yung kalsada eh.
Oo.
Ngayon, di ba? Good. Galing. Okay. That's the end. Grabe yung plastic ba? Oo, iba.
Pakitaan mo nga. Hindi, may sasabihin ako bigla eh.
<laughs> Ano yan?
Pakitaan mo lang, hihiram ako isa, pakitaan.
Wala lang.
Pakitaan mo, trick talent.
Ha? Bye-bye.